Magandang gabi po sa inyo. Ako si Mia, isang work from home agent as a VA. Simple lang naman ang buhay ko. Tulog sa umaga, trabaho sa gabi. In short, night shift ako. Pero mula nang lumipat ako sa boarding house na to, hindi na ako nagkakaroon ng normal na gabi. Dahil dito sa kwarto ko, may isang bata na laging gustong sumama sa akin. Unang linggo ko pa lang dito, tahimik at murang upa at malapit sa main office kaya kapag kailangan kong pumasok, ay madali ako nakapupunta doon. Maliit lang ang kwarto. May kama, study table, at yung laptop ko. Walang kakaiba. Hanggang sa isang gabi, habang nagtatrabaho ako, bigla ako nakakarinig ng tunog ng mga laruan sa sahig. Parang may naglalaro ng kotse. Napatigil ako. Sabi ko, "Ha? Baka boardmate ko lang?" Sabi ko sa isip ko. Pero naalala ko, mag-isa lang ako sa room. Paglingon ko, may nakita akong pulang laruan na kotse. Nandun sa gilid ng kama ko. Ang kinakatakot ko pa, wala naman akong laruan at hindi ako mahilig sa laruang kotse dahil isa akong babae. Kinabukasan, hindi ko na masyadong inisip kung saan ba nanggaling yun. Pero nung susunod na shift ko, habang nagtatype ako, may naramdaman akong gumagalaw sa sahig. Pagtingin ko, may bata. Mga 7 years old siguro. Nakaputing sando, nakaluhod sa sahig habang naglalaro ng kanyang laruan. Pero walang paa. Bigla ako nanigas sa sobrang takot. Hindi ako makasigaw. Nakatingin lang ako sa kanya hanggang sa bigla siyang naglaho. Doon ako natutong magdasal habang nasa shift. Akala ko hallucination ko lang dahil sa sunod-sunod na puyat at pagod sa trabaho. Pero isang gabi, habang naka-Zoom meeting kami, biglang sinabi ng TL ko, "Mia, may bata ba dyan sa likod mo? Bakit ang ingay?" Nanlumo ako. Hindi lang pala ako nakakita. Naririnig din ng iba. At sa gilid ng camera frame, may nakita akong ulo ng isang bata. Nakasilip. Kaya agad kong pinatay yung camera. Pagkatapos ng shift ko, Nakahiga ako dahil sa sobrang antok, pero hindi ako makatulog. Naririnig ko pa rin yung mga maliliit na yabag. Marahil dahil gumagapang. Paikot-ikot sa kama ko. At maya-maya pa, may bigat na dumagan sa dulo ng kama. Parang may nakaupo. Hindi ko na namalayan, nakatulog na lang ako sa sobrang takot. Madaling araw na noon, nagising ako sa iyak ng bata. Mahina lang, pero palapit ng palapit at palakas ng palakas. Sumisigaw siya ng mama, mama, mama. Napadilat ako at nakita ko siya nakahiga na sa tabi ko. Maputla ang muka, nakadilat, may dugo sa kanyang mga leeg at nakatitig lang siya sa akin. Hindi na ako makagalaw hanggang sa dahan-dahan siyang ngumiti. Ngumiti siya na dilat na dilat pa rin ang kanyang mga mata. Sobrang lamig ng paligid. Akala ko noon ay katapusan ko na. Kinabukasan, lumapit ako sa landlady ko. Ate, may bata ba dati dito? Or may boarder ka na may anak? Napatingin siya sa akin. Bigla siyang tumahimik. Sabi niya, Iha, huwag mo na lang sanang pansinin. Pero oo, may batang nalunod sa poso sa likod ng bahay. Anak siya ng dating boarder. At yung huling kwarto niyang tinulugan, yun ang kwarto na inuupahan mo ngayon. Doon ko naramdaman na hindi na ako ligtas sa inuupahan ko. Tuwing 3:00 ng madaling araw, may kumakatok na sa pintuan ko. Isang gabi, naisipan kong buksan. Pagbukas ko ng pinto, naandoon siya. Basang-basa. Madaming tubig ang tumutulo sa sahig. Hawak niya yung kanyang laruang kotse. Sabi niya, Ate, pwede bang dito muna ako makitulog? Bago pa ako makasagot, biglang namatay lahat ng ilaw. Nagsara bigla yung pintuan. At naramdaman ko na nasa likuran ko na agad siya. Bumulong siya bigla sa tenga ko. Hindi mo na ako iiwan, Mama. Pagkakasabi niya.
Kinabukasan, nag-impake agad ako at umalis. Lumipat na ako ng boarding house. Pero hanggang ngayon, kahit saan ako lumipat, tuwing gabi, sa mismong shift ko, naririnig ko yung katok sa pintuan. At minsan, may batang boses na bubulong habang natutulog ako. "Mama, wag mo na akong iwan."